Hello mga Lods, mga kaibigan. Ang bidyong ito ay pag-usapan natin ang paraan ng paglibing. Lahat naman tayo sa mundong ibabaw ay may hangganan. In short, lahat tayo ay may katapusan, may kamatayan. Sa ayaw mo't sa gusto, tayong lahat ay mamamatay. So, what's and learn? Kapsula Mundi Project Burial Pod. Pag-usapan natin ang bagong paraan ng paglibing. Ito ay ang proseso guys na itlog at may kahoy sa taas. Sino ang nagbinto o designer dito? So ang designer si Anna City Lee and Raul Britzer. So ito ay hugis kapsula na itlog kung saan dito inilagay ang bangkay ng isang tao para magiging libingan. So wala nang kabaong guys. Walang kabaong na gamitin kundi itong Kapsula Mundi na uso ngayon. Sa makita nyo guys, ito ang proseso o paraan ng paglibing. So inilagay ang bangkay sa ilalim ng kapsula na parang hugis itlog at doon unti-unting maaagnas ang katawan ng tao. At ang katawan ng tao guys ay magiging pataba ng halaman o kahoy at unti-unti itong tutubo at ito'y tatayog. So tingnan mabuti natin ito guys. Ito ang Egg-shaped Burial Pod. Ito ay bago ngayon sa ibang bansa na makita natin itong gitawag na Egg-shaped Burial Pod na hugis itlog. Ito ang kahinatnan guys. Pag isang tao ay namatay, siya ay ilalagay sa isang kapsula at, um, at may kahoy na tutubo at ilagay, may kahoy na ilagay sa taas ng kanyang puntod at unti-unting maagnas ang katawan guys at magiging itong patabas sa kahoy o halaman na itinanim sa ibabaw nito. So sa makita natin, ito yung dalawa guys, ito yung dalawang designer na pinakilala ko na kanina. So sila ay sikat na ngayon. So ang paraan ng paglibing is ganito guys. Ito ay parang fetal position. So naniniwala sila na pag ganito ang paraan ay swerte sa kanila. Kung magpapalibing ka kapatid, magkano naman ang iyong gastusin sa Kapsula Mundi ay abot ng three hundred thirty dollars. Ito yung paraan ng fetal position sa paglibing. So guys, just comment down below anong masasabi niyo.